Haring Bangus. Yan, sabi niya, hater talaga. Yan, legit na nag steroid. I know him personally. Nag-workout ako dyan sa magkapatid na yan before. At harap-harapan ko nagtuturok mga yan. G H gamit ng mga yan. So unang-una, sasagutin po natin tong sinasabi niya. Ang G H, sa mga hindi po nakakaalam, yan po ay growth hormones. Hindi po siya steroid. Gabriel Binson, kung magbabash ka ng tao, kung isisiwalat mo ang mga ginagawa ko, dapat yung legit, hindi yung ganyan. Unang-una pa lang, mali ka na eh. Yung G H ay hindi steroid. Growth hormones. Yan po ay peptides. Okay, ikaw Gabriel Binson, ikaw bonjing ka, ha? Hindi ako galit sa'yo. Mamaya i-story time ko kung bakit galit na galit yung tao na yan, si Gabriel Binson. Nag-post pa yan ng mga picture. Ha? Pinopost niya yung mga picture namin. Magkasama kami, okay? So, ayan ha. Unang-una, Gabriel Binson, kung galit ka sa aming magkapatid, so wala na akong magagawa dyan. Pero ito si Gabriel Binson, ay uh, ito eh, story time na tayo ngayon ha, para hindi kayo mabitin sa gagawin natin dito kay Gabriel Binson, aka The Bonjing Man. Na bakit ba ito si Gabriel Binson, The Bonjing Man, ay galit na galit sa aming magkapatid? Ganito po kasi yan. Si Gabriel Binson, Bonjing Man, ay talagang idol na idol niya ako dati pa lang. Dati pa lang, hindi pa ako sikat, wala pang Haring Bangis, okay? Idol na idol niya ako ha. In short, talagang fan na fan talaga siya. Kasi gusto niya magpaganda ng katawan. Frustrated bodybuilder to. Gusto niyang sumali ng physique. Okay? So, lumapit siya sa akin. Siyempre, ako naman ay mabait. Sige, halika dito, tuturuan kita. For free. Walang bayad. Okay? Ngayon, ang sabi niya, ang kapalit, pwede mo akong maging utusan, Haring Bangis. Pwede mo akong gawing batukan. Ayan, tagahugas mo ako ng pinggan. Pero yung tagahugas ng wet po, hindi ko na pinagawa sa kanya yan. Kasi syempre, privacy. Baka mamaya pag pinunasan niya yung wet po ko, kung ano madukot niya dun. So, ayan po ang totoong nangyari, okay? Ngayon, si Gabriel Binson ay long hair yan. Long hair. Ito po yung picture niya, long hair siya, okay? Ngayon, bago ka makapasok sa isang fitness army, kailangan magpapagupit ka. Hindi po pwedeng mahaba ang buhok sa fitness army. Kaya nga, fitness army. Para kang army dito. Di ba pag army, ginugupitan ka, ganon, di ba? Ngayon, si Gabriel Binson ay kinalbo sa hindi inaasahang pagkakataon. Nung siya po ay nung kinalbo na, akala niya, hindi totoong kakalbuhin siya. Ngayon, kinalbo siya, mamen. Ngayon, nung kinalbo siya, galit na galit siya. Bakit pinahaba ko to ng limang taon? Bakit niya ako kinalbo? So, si Gabriel Binson ay nag-quit. Okay, nagalit po siya. Hindi namin alam bakit ganun. Gusto mong pumasok sa fitness army, pero nung kinalbo ka ay nagalit ka. So, what, what's the point? Ngayon, nung umalis siya, grabe po. Ha? Grabe yung paninirang ginagawa nitong tao na to ni Gabriel Binson. Actually, hindi ko nga pinapansin to eh. Pero, swerte mo kasi meron na akong isang page na pinapansin ko dito sa Haring Bangis na page na to, yung mga small time, okay?
Yung mga small time lang pinapansin ko dito. Kaya yung isa, yung nakaraan, yung tinira ko, di ba? Small time lang yon, kaya tinira ko siya dito. So ayan, si Gabriel Vinson ay talagang tagahugas lang po yan ng plato. Kung makikita niyo yung picture niya, ayan oh. Ito yung Facebook niya. Gusto niya sumikat eh. Gusto sumikat na itong Bonjing na to, kung ano-anong pinagsasabi. The Bonjing Man. Never ko pa nakitang pumayat yan. Never ko pa nakita lumabas yung abs. Ha? Ako natural ako, mamin. Ha? Yung G H po, hindi po yan steroid. Actually, ang mga nakapag-G H lang, real talk, yung mayayaman. Okay? Magkano ang isang G H na gano'n? fifteen million. Ha? For ten days mo lang gagamitin. Yan po ang totoo. Real talk, hanapin nyo, growth hormones. Ha? Ang growth hormones, hindi steroid yan. Ang ginagawa ng growth hormones ay pinapabata ka niya. Actually, sila Sylvester Stallone, ginagamit po yan yung mga artistang sikat. Hindi po yan steroid, guys. Huwag po kayo matatakot dyan. Pero syempre, bago kayo gumamit yan, kailangan nyo mag-consult sa doktor. Okay? Yan po ang G H sa mga hindi nakakaalam. So, ito po si Gabriel Vinson ay fake news po yan. Ang dami kasi nagtatag sa akin eh. Sabi, Haring Bangis, totoo ba itong sinasabi nito? Ang dami niya sinesend na picture eh. Sa mga nagsasabi na nag-steroid ako, bahala kayo, wala naman akong pakialam sa inyo kahit ano sabihin nyo eh, di ba? Sabi ko dito ay Bonjing, hoy, Bonjing. De, pero ito, si Bonjing, mabait naman to dati. Hindi ko alam eh. Basta natutuwa ako dito ay Bonjing eh. Hindi ko nadadama yung ano ha, pamilya mo ha. Hindi ko nadadama yung asawa mo tsaka yung anak mo kasi mukhang goods-goods na mga kayo dyan. Basta ikaw lang puntirya ko dito, Bonjing. Ang diet ka kasi. Ha, mag-diet ka, mag-workout ka para may napapala ka dyan sa buhay mo. Hindi yung puro ka lang kabonjingan.